Paglaki mo, Stella, puro ka iyak. Oh, wala kang friends kasi puro ka iyak. Mm-mm. Puro, eh, eh, eh. Paano kung simba ko palayo, wala si mama at si papa, tapos ako naman wala? Mm. Kasi pumun kasi meron na akong own family.
Hello and welcome to Trending Pinoy Celebrity. Viral ngayon sa social media ang video ng mga anak ni Melai Cantiveros at Jason Francisco, na sina Mela at Stella. Ayon sa caption ni Melai ay nagutom ang kanyang panganay kakapangaral sa bunso nilang si Stella. Marami naman sa mga netizen ang napakomento na matured na nga raw si Mela, at ramdam ang pagiging ate nito. Tahimik lang si Melai at nakikinig sa kanyang anak habang binivideohan niya ang mga ito. Ito ang kabuuan ng kanilang nakakatuwang video.
Ano gusto mo? Mag, mag-school? Or mag, mag-iyak? School. Oh, huwag kang umiyak. Bakit ka umiiyak? Kanina. Alam mo ba, Stella, kanina? Sobrang nasa middle ka ng, ng school. Gaganon-ganon ko, umiyak ka. Mm. Alam mo ba, Stella, parang kang weirdo. Umiiyak sa front. Alam mo yung mga bata, tumitingin na sa'yo. Perfect ka ba, Stay, or hindi? Perfect ka or hindi? Hindi ako perfect kasi hindi ako napunta sa school. Lahat ng tao hindi perfect. Ano kami, oh. Oo nga, mas mahirap kasi kasi mga math-math. Lahat tayo hindi perfect, Stella. O, yung mga classmates mo din. Oh. Umupo ka. Mm-mm.
Anong, anong gagawin niya sa school, ate?
Dapat, Stella, kasi pag nasa school ka, kung pinapagalitan yung teacher mo, or, na, or naiiyak ka kasi exam mo, pag intellectual ka, mag, i, i, mag-practice ka sa exam mo, tapos kung andyan na yung exam mo, i-close mo yung book mo, lagay mo ito sa bag mo, tapos, mm, exam ka na. Ano mang ginagawa mo para mag, mag-memorize? Arlings. Oh. Eh, isip mo. Iisip ko sa bayan mo. Ano ngayon? Ay, memorize ko yung sinabi ni teacher ni Ate Kat. Oh. Hanggang sa pagdating ni teacher, doon na kayo ko magkuan hanggang papunta na. Mm. Stella, hindi ka pinapagalitan. Sinasabi lang namin ikaw na huwag ka maging ganyan paglaki mo. Kasi kung paglaki mo, Stella, puro ka iyak. Oh, wala kang friends kasi puro ka iyak. Mm-mm. Puro, eh, eh, eh. Paano kung simba ko palayo, wala si mama at si papa, tapos ako naman wala? Mm. Kasi pumun kasi meron na akong own family. Mm.
Dapat matuto siya, di ba?
Yeah. Umiyak ba yung mga classmates mo? Hindi. Um, sino umiiyak doon sa classroom mo? Oo. Mm. Stella, isipin mo, isipin mo, Stella. Sa tikat, hindi siya pupunta anywhere. Ako nga, si Ate Jessa nga, umaalis, umaalis pa nga siya para pumunta sa bahay para magkuha ng gamit. Sometimes, umaalis siya para mag, magbili siya ng something kasama sa mga friends niya. Oh. Okay lang sa akin. Akyat na lang ako sa classroom, kain na lang, mag-usap sa friends ko, tapos start na sa class. Puro kaisip na sa tikat aalis. Eh, Stella, sa tikat, makikita mo naman siya sa bahay. Hindi naman siya aalis. Wait lang. Kain muna ako.
Gutom.